Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw mga health checkers sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa lahat ng nakatutok online sa D Z R H at Health Check Plus. Sana po ay nakabangon na at unti-unti nang naibabalik sa normal ang kanilang buhay na tinamaan ng mga bagyong nagdaan at malawakang baha sa mga lugar natin. Unang linggo ng buwan ng Agosto, ang buwan na sinasabing Ghost Month ng ating mga kapatid na Chinoy. Ito daw ang panahon kung kailan bumibisita ang mga yumaong kamag-anak natin sa ating mundo. Kaya naman sinabing umiwas muna magbiyahe, mag-umpisa ng negosyo o lumipat sa bagong bahay sa panahong ito. Mag-uumpisa ang Ghost Month, mga health checkers, mula August twenty-three hanggang September twenty-one po yan ayon sa lunar calendar. Huwag mag-alala at tuloy-tuloy pa rin ang Health Check Plus sa D Z R H kasama ang inyong lingkod, Teacher Eli, Eli Campos Banayat sa buong buwan ng Ghost Month. Bago natin ituloy ang ating mahalagang panayam ngayong linggo, pagbati po muna sa mga health checkers at mga suki natin dyan sa Divisoria at sa Baclaran. Madalas po silang mag-message at bumati dito sa Health Check Plus. Kumusta po kayo dyan? Ngayong buwan ng Agosto, ipinagdiriwang natin ang National Immunization Awareness Month para bigyang kahalagahan ang pagbabakuna para sa lahat. Sanggol, bata, mga adult at mga senyor at senyorita. Sa loob ng maraming taon, napatunayan na ang bakuna ay isa sa pinakamabisang paraan para maprotektahan ang ating sarili at ang ating pamilya laban sa mga malulubhang sakit. Pero aminado tayo, marami pa rin ang may agam-agam tungkol sa pagbabakuna. Bakunado na po ba kayo? Bakit mahalaga sa kalusugan natin ang bakuna? Lahat ng yan ay sasagutin natin sa tulong ng isang guest expert dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kaya naman batiin natin at i-welcome ang suking guest expert, isang public health practitioner at eksperto mula sa Quezon City Health Department. Welcome back po to Health Check Plus, Doctor Marlon Joselito Roberto F. Molano, o mas kilala sa atin na Doc Biboy. Doc Biboy, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw, Teacher Eli, sa ating mga tagapakinig. Magandang araw po mga health checkers. Nice to be back po.
Magandang araw po sa inyo, Doc Biboy, at thank you po sa pagbabalik dito sa Health Check Plus. So simulan na po natin ang ating pagkukwentuhan, Doc Biboy. So kakaumpisa lang po natin pero dumadagsa na po ang ating mga katanungan dahil magbabakuna, no? Marami po na talagang tanong tungkol dito. Unang tanong, Doc Biboy, bakit po ba mahalagang ipagdiwang ang National Immunization Awareness Month?
Yes, oo. Napaka-importante na pinagdiriwang natin ng National uh, Awareness Month for for vaccinations kasi dahil maraming iba't ibang uri na sakit na wala naman agad na treatment options for them. Pero itong mga sakit na to ay naiiwasan kapag bakunado ang isang tao. Kaya ipinagdiriwang natin ito dahil marami nang naligtas na buhay sa buong mundo ang, ang, pagbaba, ang pagbabakuna.
Mm. Amazing po yan, Doc Biboy, no? Isang turok lang pero napakadami ng buhay ang naligtas. Pero para po sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, Doc Biboy, paano po ba gumagana ang mga bakuna sa ating katawan?
Well, of course, ang kailangan nating intindihin, ano muna ang bakuna, di ba? Bakit kasi kailangan natin magpabakuna or ano, bakit kailangan natin ng, uh, bakit kailangan ng bakuna on our uh, daily life uh, activities or daily life expectancies. So, ang bakuna ay isang, ito ay isang gamot, isa ito isang preparasyon kung saan naglalaman ito ng mga gamot na nakakapagpasigla ng immune response natin ng isang katawan laban sa mga iba't ibang uri ng sakit. Ito ay karaniwang ibinibigay via, syempre alam naman po natin lahat, no? Bakuna, binibigay via injection. Pero Teacher Eli, kailangan maintindihan ng ibang mga citizens natin na meron din mga bagong bakuna ngayon na naibibigay gamit ang inhalation sa bibig o sa ilong. Ito na yung mga bagong klaseng bakuna po natin.
Oh.
So, maaaring mapigilan ng mga bakunang ito ang mga iba't ibang uri ng sakit. Kaya mahalaga ang pagbabakuna sa pagkabata o kaya pagmatanda na. O yung mga taong merong malulubang sakit dahil nakakatulong ito sa pagbigay ng kaligtasan sa sakit bago malantad sa mga potential na complications dulot ng mga sakit na ito. Tapos yung mga, uh, ano ang tanong nyo, Teacher Eli, if I'm not mistaken, is an- anong klase? Tama ba? Anong,
Paano po siya gumagana, Doc?
paano siya gumagana? Pag, pag ang mga bakuna na to ay merong mga different type, our vaccines has different types. We have different types of vaccines. We have, uh, tinatawag natin live attenuated, inactivated whole cell, fractional, mga tipong ganun. Iba't ibang klase po yan. Pero ang basic understanding po kung paano gumana ang bakuna ay kapag tinusok, pag nilipat na po natin yung laman ng bakuna sa ating katawan, magpa-process po yung katawan natin ng proteksyon laban sa sakit na kung anong meron yung bakuna na yun. Parang gano'n. Yun lang po yung kailangan natin sigurong mapaintindi sa publiko. Kapag pinabakunahan po tayo, our own body produces uh, defenses against that certain type of disease na binakuna po sa atin.
Ah, hindi na natin kailangan i-specify kung anong klaseng mga protection o ano.
Hmm.
Basta ang point mo dito is our body produces, uh, in response to that vaccine, our body produces certain types of uh, immunity towards that diseases para malabanan po natin itong mga sakit na to.
Hmm, mga panlaban po pala yung ating mga nakukuha 'no, sa pagbabakuna, Dok. Parang gumagawa yung ating katawan ng panlaban, ganun po ba yun?
Yes, parang, oo, parang binigyan tayo ng, ng patay na sakit sa ating katawan. Tapos yung katawan natin, nire-recognize yung sakit na yon. Tapos yung katawan mismo natin ang nagpo-produce ng mga soldiers or army para next time na mag-, ma-expose tayo sa sakit na yon, na totoo na, may panlaban na po tayo. Parang ganun sa COVID vaccine. Sa COVID vaccine, di ba, nagtataka po lahat ng tao, paano mapoprotekta-, mapoprotektahan tayo sa COVID vaccine kapag na, kasi po, kapag binakunahan tayo ng COVID vaccine, yung katawan po natin, marirecognize yung bakuna na yon. Magpuproduce tayo ng immunity towards COVID nineteen. Kaya pag nandyan na yung COVID nineteen at medyo nahawa ka, it's either hindi ka magkakasakit or less na yung symptoms mo towards that sakit.
Hmm, yun nga po, Doc Biboy, no? Siguro isa yan sa mga naging magandang dulot, no? Kasi naging pamilyar tayo sa kung paano nga ba nag-work itong mga vaccine o mga bakuna na ito. Pero I'm sure marami pa po sa ating mga health checkers ang mga may katanungan pa, no? Doc Biboy, pwede po bang pakibanggit para sa ating mga health checkers ang mga bakuna na recommended para sa atin? Alam ko po marami po ito depende sa edad, no? So unahin po natin, Doc Biboy, para sa mga sanggol po, ano po yung mga, mga recommended natin na mga bakuna?
Ah, sa mga sanggol, ah, of course, vaccines, tama ka, Teacher Eli, no? Pag binanggit po natin kasi ang mga bakuna, sobrang dami po niya. <laughs> Ah, hindi naman po siya ganun na simple lang na topic, no?
Mm.
It's very broad, madami po siya. So ang kailangan na lang po nating intindihin is ano yung mga kailangan ko matanggap na bakuna for this age group. So medyo mahaba po to, health checkers, no?
Mm.
Pero pagtiyagaan po natin. Uh, unahin muna natin po sa bata. Ah, bigay tayo ng example, lalo sa mga batang edad zero to twelve months, yung mga tinatawag nating primary, primary series ng expanded program on immunization natin dito sa Pilipinas. Ang isang bata, matatawag po natin siyang fully immunized child kapag nakatanggap po siya ng mga sumusunod. Uh, isang dose ng B C G, tatlong doses ng pentavalent o kaya yung mga sakit na kasama dun sa pentavalent, which is diphtheria, pertussis, tetanus, Haemophilus influenza B, saka hepatitis B. Next po is dose, tatlong doses ng oral polio vaccine at dalawang doses ng measles containing vaccine on or before one years of age. Itong mga bakuna na to, ito dapat yung nire-require tayo ng Philippine Pediatric, Pediatric Society na dapat kapag yung anak niyo po is nandito sa age range na to, dapat sana po kumpleto yung bakuna nila within or on or before one years of age. Yun lang po muna para sa mga bata. Opo. Ang next naman po natin is sa uh, siguro childhood. Tama, Teacher Eli? Push natin, no?
Yes, Doc Biboy. Mm.
Push natin sa childhood. Ano yung mga mandatory vaccine or primary vaccine sa binibigay natin for elementary age level naman, no? So yung mga mandatory or core vaccines natin na binibigay as routine immunization series, ito yung mga sinasabi ng mga society natin na dapat meron. Ito na yung diphtheria, tetanus, and pertussis. Usually completed siya by age of six. Merong booster din dapat ng diphtheria, tetanus, saka pertussis, no? Next is, ulitin natin yung boosters ulit ng M M R, uulitin natin yung boosters ng or catch-up doses ng oral polio, Hepa B, varicella, Japanese encephalititis. Yun. Yun yung mga nire-require sa school usually na ano, dapat may boosters tayo doon. Kasi kailangan po natin intindihin, hindi porke na bakunahan po tayo is, o yung mga bata is uh, forever protected po sila. May mga certain type, may mga certain ano po, instances kung saan nag-waning, waning ang tawag natin, no? Waning of immunity. By the time na habang tumatanda, mas bumababa yung immunity natin sa mga sakit. So, ang recommended naman po ng ibang mga espesyalista po natin sa, sa mga batang nito sa elementary, minsan pinapa-catch up din po ng pneumococcal vaccine, influenza, saka nagdaang mga taon, nire-require din po ang COVID vaccine, no?
Mm.
Sa bago mag- mag-school, mga ganun.
Mm.
Okay. Tapos meron naman din pong mga bakuna na tinatanggap dapat ng isang adult, di ba? Ng isang adult na tao. So ano itong mga adult vaccines na ito? Number one po dyan is influenza or flu vaccine. Number two is pneumococcal vaccine. Yung pneumococcal po, meron sinasabi dyan, yung one, yung ano, yung lifetime ba yun? Yung mga ganun, may lifetime, may every five years, may misconception po kasi doon, mamaya balikan na lang natin.
Mm.
Tapos meron din pong binibigay na booster shots ng hepatitis, tetanus, diphtheria, uh, Nagbibigay din po tayo ng varicella, ay dapat po nakakatanggap din po ng varicella or yung shingles vaccines, COVID vaccine, saka yung para sa babae naman po is yung bago ngayon, yung human papilloma H P V vaccines. Anti-cervical cancer po siya. At itong mga nabanggit ko po na mga bakuna na to, uh, maaari pong hindi kompleto po to kasi meron pa pong mga ibang types of vaccines na dapat natatanggap ng ibang tao pero baka na-miss out ko lang po, no? So, paumanhin na lang po pag ganun.
Oo. Napakadami po pala, Doc Biboy, no? Pero siguro tanong din namin, kasi kanina nababanggit po natin na before one year old, meron pong mga edad talaga na dapat medyo kumpleto or natanggap itong mga vaccine na ito, no? At alam ng mga karamihan ng ating mga health checkers na may schedule na sinusunod itong mga vaccines na ito. Uh, Doc Biboy, bakit po ba mahalaga na sundin yung mga tamang panahon or schedule sa pagbabakuna?
Well, first of all, uh, may mga vaccines kung saan, uh, may mga vaccines kung saan hindi lang one shot yung tinatanggap natin. There are some certain series, certain vaccines kung saan binibigay natin siya ng, ng ilang series. Like for example po, yung COVID po, di ba? Yung COVID, may first dose po kayo, may second dose po kayo, mga ganun. Sa mga nakagat ng aso, sa kapusa, sa animal bite vaccines, yung anti-rabies, may first, may zero day, third day, may seventh day, may fourteenth day, may mga ganun. So ang schedule po kasi ng pagbabakuna ay depende po yan sa uri na bakuna na binibigay. At depende yon sa kaso ng isang pasyente, sa exposure ng pasyente o di kaya kung anong edad ng pasyente.
Mm.
Meron mga specific guidelines yan na sinusundan. Kaya mas mainam na lumapit po sa inyong mga primary care physician o sa mga sarili niyo pong doktor na uh, alamin ba yung tamang bakuna at tamang schedule ng pagbabakuna. Kung ang tanong po natin is bakit ganon, kasi mas tulad sa animal bite po, sa rabies vaccine, kapag naka, na-perfect mo po yung tatlong series na yon, one hundred percent yung efficiency niya para ma-prevent ang rabies sa'yo.
Mm.
Parang ganon. So kung hindi mo tinapos yung series na yun, ibig sabihin mas maliit yung chances na ma-prevent niya yung sakit na yun sa inyo. Parang ganun po siya.
Mm.
So bakit kailangan, bakit apart? Kasi we, you need time, your body needs time to produce uh, your armies again. Hindi naman po pwedeng isang uh, bagsakan po agad. Baka mahirapan po ang ating sistema, ang ating katawan. Kaya we allow our body to to produce the in certain type of immunity para uh, mas maganda or mas efficient yung paglaban natin sa mga iba't ibang sakit.
Napakaganda po ng explanation ninyo, Doc Biboy, no? So sa ating mga nakikinig at nanonood, no, dapat sundin ang mga schedule ng pagbabakuna para mas ma-maximize natin, no, yung effectiveness or efficiency ng ating mga nakukuhang bakuna. Doc Biboy, ito nabanggit niyo po kanina sa ating mga primary care physicians, pero marami po sa ating mga health checkers hindi alam, no, kung kanino ba or saan ba dapat pinupuntahan, no, para malaman kung ano nga ba yung mga bakuna na dapat po sa kanila. So Doc Biboy, ano po yung advice ninyo? Saan po ba dapat, sino po ba dapat ang nilalapitan ng ating mga health checkers?
Yes, it just depends on your primary care provider. Actually, yun yung goal ng Universal Healthcare Act natin sa Pilipinas ngayon na dapat ang isang Pilipino meron kang general primary care provider. Kaya nga po, kung mapapansin niyo po, kung may PhilHealth I D po kayo, dapat yung PhilHealth membership niyo po ay registered sa isang facility kung saan konsulta package provider po siya. Ang point po kasi nun is dapat po meron po kayong primary care provider. Itong primary care provider na to, hindi po kami, hindi po sila specialista, pero ang, ang target po natin dito is to give primary care, to give preventive care. So mas maganda po kung, kung meron po kayong ganito, tignan niyo po yung sa PhilHealth nyo, no? Dito sa Quezon City, ang ating health centers, they are all accredited, uh, primary care. We are all accredited primary care providers. Ang mga centers natin accredited yan na konsulta provider. So mas maganda po pumunta po kayo sa mga doktor nyo, sa mga ano nyo, sa mga licensed physician and licensed experts nyo para matanong kung what is the best vaccine for you to have or what is uh, what ano pa yung kailangan mong vaccine na tanggapin. Kasi baka mamaya there are certain types of vaccines din na contraindicated pala sa'yo. Parang gano'n. Hindi mo pala pwedeng kunin. Depende po kasi yun. Kaya mas maganda po, wag po tayo magde-decide na, ay, kukunin ko to. Ah, kukunin ko to. Wag po <laughs> ganun. Baka mamaya kasi, meron, may certain types of contraindications ka to receive the vaccine. Kaya mas maganda po, mas maganda po before uh, receiving any types of vaccines, you have consulted first uh, licensed expert. Sana po, doktor, na available naman po ang mga doktor natin sa health centers po natin. Pwede naman po yun para mas sigurado po tayo na makukuha po natin yung pinaka full benefit para sa sarili nating kalusugan.
Mm. Napakagandang reminder po niyan, Doc Biboy, sa ating mga health checkers, no, na puntahan ng ating mga health check, ay, health checker, health checker, health center, ano, na sa ating mga lugar, no, para sa kanilang pagpapakonsulta. Doc Biboy, kanina nabanggit niyo po ito yung one hundred No, na efficiency. Pero alam niyo po, maraming misinformation dito at ano, katanungan, ano, kasi maraming ah, nagsasabi na hindi naman one hundred percent talaga. O ano po ba talaga, Doc Biboy, ang totoo tungkol dito? one hundred percent po ba na guaranteed na iwas tayo sa sakit kapag nagpabakuna na?
Well, th- that's a good question, no? Uh, in, in general, ang general idea kasi is ang mga bakuna, naglalaman sila ng, yung nga sinasabi natin kanina, it's either weakened or inactive na part ng isang organism or antigen na once na nilagay na tayo doon, na-expose tayo sa antigen na ito, nag-uudyok ng immune system natin na bumuo ng depensa para ready ang katawan natin na lumaban kapag tayo ay na-expose ulit dun sa ganong organism na nagdudulot ng sakit na yun. So, ang ilang mga bakuna ay nangangailangan ng maraming <laughs> doses para makakuha ng one hundred percent na ibinibigay sa pagitan ng mga siguro linggo or ilang buwan. Minsan ito ay kinakal- kinakailangan upang payagan ang paggawa ng mga pangmatagalan na antibodies at pagbuo ng memorya. Ang importante kasi dito is we allow our bodies to produce, uh, uh, tawag ito, to, to produce memory para doon sa sakit na yon, para malabanan natin siya. So sa ganitong paraan, sinasanay natin ang ating katawan upang labanan ng particular na organisms na yun na nagdudulot ng sakit. Kaya when someone is vaccinated, they are likely to be protect, they are likely to be protected against the targeted diseases. However, may kasabihan po tayo na hindi porke bakunado po kayo ay kampante na. Yun yung point doon.
Mm.
Kasi iisipin nyo po is if ever vaccinated, kampante na po kayo. O hindi po ganun yung thought po dapat. Ang thought po natin is kapag bakunado, pwedeng hindi mo makocontract yung disease or pwedeng nakuha mo pa rin yung sakit pero less na po yung complications mo or yung symptoms mo towards nung sakit na yun. Ganon. Ganon po siya. Pero hindi lahat ng mga tao, uh, hindi, ay, ang konsepto kasi ng mga tao, once vaccinated, okay na po siya. Tandaan niyo po yung COVID, di ba, nung COVID, uh, yung COVID times po, kahit bakunado na tayo, nagkaka-COVID pa rin po tayo.
Mm.
Di ba? Meron pong ganun. May mga nagko-question ng ganun. Kasi there are certain types of vaccines that has specific strains lang ng mga sakit na to. Hindi lahat uh, nabubuo o hindi lahat nakukuha natin sa bakuna yung strains na yun. So pwede may possibility ang tamaan sa atin ng, ng sick ng isang sakit, iba, iba pa yung strain na, na possessing gate, ano niya, powers niya. So, there's a possibility na pwede pa rin magkasakit. Pero yun nga, vaccine is very effect. Vaccines are very effective in terms of saving lives and protecting someone from severe diseases and complications. That's the idea of the vaccines. Kasi kapag hindi bakunado, mas, yun ang term, mas mahirap po yun. Kasi wala kang certain type of protection towards dun sa sakit na yun. Kaya mas grabe yung komplikasyon mo. At ito na yung sinasabi natin na may ibang tao na namamatay dahil walang bakuna.
Oo. Nakakatuwa po, Doc Biboy, kasi nalinawan tayo dyan, ano? Kasi marami nga nagsasabi na, oh, nagpabakuna ako pero bakit ako nagkasakit pa rin? So mga health checkers, kapag po tayo ay, ah, bakunado, huwag maging masyadong kampante, no? Pero pag tayo ay bakunado ay less, no? Hindi grabe. Ah, mas grabe po ang pwedeng makuhang, ah, sakit at mga sintomas, no? Komplikasyon kung wala tayong bakuna. So mas protektado pa rin po talaga kung meron tayong mga bakuna. Doc Biboy, alam niyo marami pa rin talagang nag-aatubiling magpabakuna. So, paano po natin ma-explain ito? Paano po nasisigurado na ligtas ang mga bakuna bago po ito ibigay sa publiko?
Yes, uh, that's a good question also. <laughs> Thank you for that. No? So, balikan natin, brief history lang ng bakuna. Yung pinakaunang kwento ng bakit ba nabuo kasi yung bakuna, nagmula kasi ito sa kwento ni Doctor Edward Jenner, yung nag-inject siya ng sakit na cowpox sa isang bata na nagpakita ng immunity towards smallpox sa, sa, na sakit. Doon na-eradicate na natin yung smallpox kasi from there, nakita niya, nagsaksak siya ng sakit na, na cowpox sa isang bata. Tapos yung bata na yun, never na nagkaroon ng sakit na smallpox. Doon nabuo yung simpleng kwento ng, ng bakuna. So, years have passed at habang nagiging moderno na po yung mundo natin, mas napag-aaralan na po ng siyensya ang mga sakit at mas nagiging metikuloso na po yung paggawa ng bakuna. Hindi na po tulad ng dati. So, ito ay dumadaan na po sa mga phases and clinical trials. Like for example, ang alam ko po kung di po ako nagkakamali, no, may tatlong phases po yan o tatlong clinical trials bago po ito i sa publiko. At yung mga phases na to, hindi po to ilang buwan. <laughs> Hindi po talaga. Umaabot po to ng taon. Tapos depende pa po yun kung saan ginawa kasi yung population na itetest nila depende sa race ng, ng population na yon.
Hmm. Hmm.
Kasi pwedeng iba yung response ng European people, iba yung response ng Asian people, mga tipong ganun.
Pero yun yung point kung bakit matagal kasi it is very, it is being uh, widely studied. Kaya kapag available na po yung mga resulta ng clinical trials na to at bago maipalabas ng isang bakuna sa publiko, mayroon ilan mga pagsusuri at pag-aaproba sa regulation naman sa para sa pagiging epektibo at kung ligtas ba siya o paano ito ma- ma-manufacture. So relatively, ang sagot po dyan is validated po, approved and verified vaccines are safe and effective kasi dumadaan po ito sa isang matinding pagsusuri bago man po ito ibigay sa publiko.
Hmm. Nakakatuwa po yan, Doc Biboy. Kami ay uh, naglinawan dyan ano, na safe talaga ang ating mga bakuna. Doc Biboy, napakarami pa pong katanungan, no, na pinapaabot ang ating mga health checkers. Pero huwag po kayong bibitaw. Magbabalik po kami ni Doc Biboy dito lang sa Health Check Plus sa D Z R H, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Wellness tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.